Guys, dito lang po tayo maghanap ng saging, guys, oh. Di tayo doon sa malayo kasi sobrang init, tapos mabigat, mabigat dadalhin. Para tayong makolapse kapag ganyan nangyari. Alam nyo ba kung ano ang kabalo ba mo kung unsay na porma sa saging kung kuan kaning gulang na siya? Kabalo ba mo? Marunong ba kayong alamin kung pwede na ba kunin yung saging or hindi? Dito mayroon. Oh. Ito, pwede na to, guys. Isa, ang kanyang dahon ay isa, dalawa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima pa man, anim. Ito na lang, guys. Ito na lang yung kukunin natin dahil nawala na kanyang-kanyang puso. Nawala ng puso ng saging na ito kaya pwede na to siyang kunin. 'Di ba? Pwede siya kunin? No? Pwede 'di ba na yan, guys? Pwede ba yun siya kunin, guys? Iikot muna natin ang ating mga mata para mayroon tayong makita. Kung may makita pa ba tayong saging na may bunga. Yung maraming saging kasi ay nandun sa baba. <clears throat> Yung mga nakikita ko saging, guys, ay mayroong puso sila. Ibig sabihin nandoon ay hindi pa sila pwedeng iganyan. Ito, pwede na yata to. Kasi malapit man siya. Kita niyo ba ang saging yan? Pwede na yan siya sigurong kunin dahil pwede na siguro yan siyang kunin, guys, dahil wala na siyang puso ng saging. Ito na lang, atin na yan siya tubaon. Putulin na natin saging na yan, pero ito yung dala natin na sundang, itak. Itak. <laughs> Ito yung dadalhin natin na itak, guys, kasi po ay habulan man siya, di kaya siya makadulot. Pero saging, yung katawan ng saging ay madali man siya iganyan. Kaya ngayon, yun po ang kaya natin gagawin. Yung putulin na yun siya. Kaya ngayon, wala na paligoy-ligoy pa. Putulin na natin. Maghintay na po muna tayo ng... Let's go! Let's go! Samahan niyo ako, guys!
Dito natin siya putulin, guys, oh. Oh, wow. Daot. Yeah. Ito yung nakuha natin. Yan lang po yung nakuha natin, guys, sa araw na ito. Mainit na masyado. Ito pa yung suot natin. <laughs> Pangtuok sa uliog ba? So guys, ito na yung nakuha natin. At so guys, ito na po yung nakuha natin. Ang gagawin na natin dito, makikita natin kapag yung saging ay hindi okay, ito yung mangyayari. Oh. Ayan. Makikita nyo yan dyan, maitim. Maitim po yan ang budhi niya, guys. Makikita nyo, so ibig sabihin, hindi okay yung nakuha natin, hindi siya healthy. Kasi maitim, di ba? Kasi maitim yung dito niya, mayroong mga itim-itim. Tingnan daw natin, tingnan ko lang ha. Mayroon talaga, kaya ang gagawin natin ngayon ay hanapan natin siya ng okay. Okay pa sa alright. Mag-ano lang tayo ng okay sa alright siya, guys, ha. Akala ko hindi na ako matinikan kasi sobrang kapal na ng ating mga tiil ba. Kapal na kaayo, pero unsa pagkaunsa ang natunok kong gyapon ta. Agka kipi-kipi lang siya, makahiya yung nakatinik sa atin ito. So let's go for the go. Eh, daot.
So, guys, tingnan nyo, hindi siya okay oh. Sayang lang mga saging dito kasi sayang lang ang mga saging guys kasi ganito yung mangyayari. Jude. Daot. Pero doon na lang natin anuhin. Mag-change lang tagkuan kay mamansa ta ba. Pero guys, ah. Tara na. Ito na guys.
Sabi ba, ni Pasa nagsaging bem. Saging.
So bye guys. Bye guys. Maraming salamat sa panonood. Bye. Thank you all.